And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si Ate Stella ninyo sa harap ninyo para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y humihiling ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated kayong lahat sa mga i-explore ko pang mga impormasyon na ibabahagi ko po sa inyong lahat. Maraming salamat. So guys, simulan na natin ang topic natin ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang lalaking gustong-gustong makatalik ng mga kababaihan. Pero paalala lang po, hindi po pangkalahatan, no? Iba po yung mga kababaihan kaysa yung pangkalahatan. So, yung mga gustong-gusto ng mga babae na makasiping sa kama ang ating pag-uusapan ngayon. So, narito ang mga katangian ng isang lalaki pagdating sa kama na gustong makasiping ng babae. So, yung number 1, hindi nagmamadali. So, ano bang ibig sabihin nito? Alam nyo ba guys na kaming mga babae kapag hindi pa handa ang aming katawan o hindi pa kami nalilibugan, ayaw na ayaw namin na ipasok ninyo si Manoy sa aming pepay dahil masasaktan lamang kami. In other words, kailangan namin muna ng romansa bago ang aktwal na pagpasok ni Manoy. So, yan po yung unang-unang guys, no, na gustong-gusto ng babae sa isang lalaki na kapag kasiping namin ay hindi nagmamadali. Kasi meron kasing nagmamadali, no? So, hayaan na natin yung nagmamadali. So, yan po yung number 1, hindi nagmamadali. At ang number 2 naman, kailangang malabasan muna kami bago kayo. So, yan po. Kailangan malabasan muna kami bago kayo. Hindi po ma-enjoy ng isang babae kung hindi kami makatapos kapag kami ay makipagtalik sa lalaking mahal namin. Kaya ang pinakamagandang gawin, dapat makatapos muna ang babae bago po tayo ay kailangan na makatapos muna ang babae bago po tayo, no? O bago po ang lalaki. Dahil ang mga babae ay kailangan ng oras bago mag-orgasmo. Hindi po kasi kagaya sa mga lalaki na mas mabilis na makaraos kaysa sa isang babae. Kasi ang babae nga naman, pag hindi pa namamasa-masa yung kanyang pepay, mahirap po yan. Hindi po yan tawag dito. Mahirapan pong pumasok pati yung ari at saka masasaktan lang talaga kapag dry po yung pepay. So, kailangan talaga romansahin mula sa ulo, mula sa lips to lips ba dyan, o doon sa kabulubundukan, o hanggang sa tawag doon, doon sa pinaka final fantasy kung tinatawag doon sa ibaba, no? So, yan po yung number 2, kailangang malabasan muna ang babae bago ang lalaki. Yan po yun ang pangalawang gustong-gustong makasiping ng mga babae na tulad ng ganito. Dahil meron kasi akong nabalitaan, no, na tawag dito, nalabasan na ang lalaki pero hindi pa ang partner. Kaso nga lang naman, kami ring mga babae hindi namin sinasabi na lang, no, kapag nilabasan na ang aming partner. So tahimik na lang kami pero hindi kami nag-i-enjoy. Kaya yun lang po yun, no? So kailangang paunahin mo natin ang babae naman para naman pareho kayong masisiyahan, no? So yan po yung number 2. Kailangang malabasan muna ang babae bago ang lalaki. At ang number 3 naman, gusto ng babaeng makatalik ang lalaking maganda ang performance sa kama. O, ito. Pero hindi naman po ito sa pilitan ha. Kung ang binabanggit ko lang naman po dito, kung ano yung gustong-gusto ng mga babae na makasiping sa kama. So, wala po itong sapilitan o ano-ano. So, yan po, no, gusto ng babae makatalik ang lalaking maganda ang performance sa kama. So, hindi namin hinahangad na tawag dito ang malaking ari, kundi kung paano ninyo kami palilibugan para kami ay makaraos. So, yun po ang ibig sabihin guys, no? Walang pakialam ang laki o liit ng inyong batuta, kundi ang inyong performance kung paano nyo kami palilibugan, paano nyo pababasain yung pepay doon sa ibaba bago ninyo ipasok ang inyong batuta. So yan po yung gustong-gusto ng mga babae dahil meron po kasing dinidiretso na lang, no?
Ano, pinapasok na lang, masasaktan po ang ating partner. So, kailangan po natin ng kaunting tiyaga na pagtuunan natin yung tinatawag na foreplay, no? So, yan po yung number 3. Gustong-gusto ng mga babaeng makatalik na lalaki ang medyo, hindi naman super galing, basta may performance, no? Yan po yung number 3. At ang number 4 naman, ang lalaking gustong makatalik ng isang babae ay yung naliligo muna at nagsisipilyo para bago makipagtalik, para naman ganado din kaming makipaggiyera. So, yan po guys. Pero ito naman, ano, both ano ito ha, pwede ang sa babae at sa lalaki kasi baka maging unfair siya. So, sa mga babae din naman, kailangan din ano yon dahil kung baliktarin naman, ayaw din naman ng mga kalalakihan yung hindi nagsipilyo, hindi naghugas, hindi hinugasan yung pepay, baka may mga amoy. So, para ito sa dalawa. So, kailangan din namin na tawag dito, may hygiene po bago makipagtalik, ano? So, yan po yung tandaan natin. At yung number 5 naman, yung marunong magtanong kung ano ang posisyon ang gusto namin para naman alam namin kung komportable ba kami o hindi sa naiisip ninyong posisyon. Kasi minsan kasi, meron na lang yung hindi na nagtatanong na tinatambling-tambling na yung babae kung ano-ano na lang, pero yun pala ay nasasaktan. So hindi din naman ano maganda yung ano, yung dating doon dahil para sa babae masakit, so hindi nag-i-enjoy. So dapat itanong natin na, oh, ano ka ba dito sa posisyon na to? Okay ka ba dito? So wag kayo pong mahiya dahil pag tinanong po ninyo yan sa partner ninyo na babae, tiyak sasabihin niya, lalo na kung meron na siyang experience na nasasaktan siya sa mga posisyon na yun, no? So, kailangan nating tanungin na, oh, komportable ka ba dito sa posisyon na to? So, medyo maging mabait naman tayo, ano, pagdating sa kama. So, ayan po yung, ano, yung number 5 natin. At ang panglas naman, ang gusto naming mga babae na makatalik na lalaki ay yung pagkatapos ng talik, yung niyayakap muna kami at pagkatapos ng talik, niyayakap muna kami at kaunting kwentuhan at hindi yung biglang tatayo na lang na parang walang nangyari na pagtatalik. Kasi dahil kami namang mga kababaihan, medyo emotional kami, no? Pagkatapos ng talik, gusto namin yung nakahiga muna dito, tapos payakap-yakap, naglalambingan kaunti. So, gusto namin yung ganon. So, yan po guys, ang panglas natin, no? So, sana nagustuhan nyo na naman ang aking isang content ngayon. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, Mag-subscribe na kayo para naman na tawag dito, marami kayong matutunan sa aking idea, sa aking channel na makakatulong kahit sa inyong ano man lang, sa ng kahit kaunti na idea man lang. So, pasensya na kayo minsan sa aking Tagalog <laughs> dahil medyo balubaluktot ba o meron bang pero ang mahalaga, naiintindihan niyo po, no? So, maraming salamat.